Mga kaganapan pa nga ito ng Sabado at Linggo, araw ng Mother's Day. Good morning! Sabadong araw nga yung market day dito sa amin at ang dami-dami ko ngang nabili sa ukay-ukay.
Napakahilig
Ko nga sa ukay-ukay mga mare at halos nga ng mga damit namin pati ng mga bata ay nabili ko nga lang sa ukay-ukay.
Papakita
Kita ko nga sa inyo mga mare at tingnan nyo naman kung gaano nga kaganda itong mga napili ko.
nasa
twenty to thirty-five pesos lang nga yung isa ng mga shorts at itong mga boxer short naman ay nasa twenty-five pesos each.
sama
Sama ko nga nag-ukay-ukay yung asawa ko kaya naman etong mga boxer shorts nga yung mga napili niya.
pag
Ng mga ganitong mga boxer shorts ay nilalabhan ko nga ito ng maigi at binubuhusan ko nga ng mainit na tubig.
kinang
Gabihan na nga din sa mga oras na yan at nagmamadali na nga din ako dahil hindi pa nga ako nakakapagluto para sa aming hapunan. Nawili nga din kami ni asawa dun sa ukay-ukay at hindi nga namin namalayan na madilim na pala.
namili
Na nga din pala ako kanina ng mga rekado dahil ubos na ubos na nga yung mga rekado ko dito sa bahay. Yan, at pinaglalagay ko nga muna dyan sa isang tabi yung mga pinamili ko dahil nagmamadali na nga din ako dahil magluluto pa nga ako para sa aming hapunan.
pinak
Bet lang naman yung niluto ko sa mga oras na yan kaya ayan at nagmamadali na nga ako maghiwa ng mga sangkap. Very fast forward na nga ito mga mare at kinabukasan na nga itong mga video clips na to dahil hindi ko nga natapos yung video ko kagabi. Ano ba naman kasi ay nalobat nga yung cellphone ko.
ko
Anyways, gumawa nga pala ako dyan ng pancake para nga sa aming merienda. Naglagay lang pala ako dyan ng isang itlog, dalawang kutsarang oil at saka one half cup of water. Pagkatapos ay hinalo ko na nga din dito yung pancake flour. After ko namang mamekos-mekos ay nagpainit na nga din ako ng pan at para nga makapag-umpisa ng magluto.
Alibin
Binrush ko nga lang ng konting oil yung ating pan bago ko nga binuhos paunti-unti yung ating mixture.
Ito na yung ating pancake. Merienda tayo mga guys.
Fast forward na nga mga mare, kinagabihan para sa Mother's Day celebration ay kumain lang nga kami sa labas.
S
Bago nga kami nagpunta dito ay nakaredy na nga din yung mga pagkain.
may
Reservation na nga kami dahil maaga ngang nagbook yung sister-in-law ko.
dahil
Dahil alam naman natin na kapag ganitong may mga okasyon nga ay punong-puno nga lahat ng mga restaurant.
hindi na nga
Sila tumatanggap ng mga walk-in sa mga oras na yan dahil punong-puno na nga.
Hi ka. Hi, Bing.
Ayan, at habang inaantay nga namin yung mga in-additional na order, kaya ayan at nag-video-video na nga muna ako. Ito nga lang pala kami kumain sa may Graciella Grillery dito lang sa amin Samlang.
Masasarap.
Sarap nga din yung mga foods nila dito mga mare at sulit na sulit.
O siya.
Hanggang dito na muna at see you again sa next na mini vlog. Bye!